Tayo man ako migo ni ani ay. Unsa man imong tuyo, migo?
Kay ko makaon.
Ha?
Kay ko makaon. Nagsulpan ako kailangan na.
Da.
Sulpan ako.
Be, tatlo sulpan ba? Oh, grabe supan. Musupan lagi, musupan. Nagsupan man lagi ka pa.
Nalikan ako.
Di ka na kanaligo pa. Ah, grabe. Ha?
Nagpuntan ko sila sa limpyo. Naglimpyo ko sa tiil.
Naglimpyo ka sa tiil.
Oh!
Imong gibrasan imong tiil paw.
Oh!
Nalimpyo na lugar kaya na paw.
Oh!
Ah, grabe pa ta limpyo ka kaya. Nganong sayo man ka naligo paw?
Oh!
Nangi kasi mong purol. Paw. Ha?
Wala.
Sayo mo lagi ka nangihi. Ah, sayo mo ka nangihi. Sayo mo lagi ka nagili. Ah, nagligo.
Wala. Kulalan ni gay ko.
Basta, ihi ka sa imong purol.
Oh, di.
Ihi ka, mo lang sayo ka naligo.
Duha ka po, Pula, isa ka puti ni.
Pau. Duha ka pula.
Oh, isa ka puti.
Kulalan gay ko pa.
Ha?
Gay ko na Barkon.
Ata! Sa barko di ba na pangatag eh? Baligya man na, Pau.
Gay ko ba?
Ha? Ay na si Ninang Pau nga mangayo ka, Pau. Ay na si Ninang ana, Pau. Pa ikaw magingon ni Ninang Pau, tagag parkol, Pau.
Pako. Barkon kalalan ba?
Ha?
Barkon.
Yan ni ka kay mga parkon. Luwag man lang na imong puro lagi, Pau. Luwag man yung puro ba kita man lubot. Ay kulay nga do. Luwag man na imong purol ba luwag. Ay, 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 ay. Luwag man na imong purol pa. <laughs> Okay. Luwag man na imong purol lagi. Paluwag man na imong purol, Pau. Mga lang kag parkon. Pau. May parkon na imong pagayoon, Pau. Ano pa oh. Dara pa oh. Be pag-iyap ko no be.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20.
<laughs> Mayo ang ining bata mo yap lagi 9:20 na yon. Dali raman na. Dali raman. Ha?
36, 37, 40.
Tulo ka pula kol.
Hindi pulten. Pataka na lagi kagwan lagi na pulten lagi. Jaman. Hindi Ha?
Toyo. Toyo.
Tuyo na ko. Diya. Mga kag cellphone.
Cellphone.
Wala lang kay ko cellphone ba?
Cellphone, mga cellphone.
Gay wala ba parton?
Parton.
Kana!
Asa ko ana, asa ko ana, asa ko ana. <laughs> Unsay ngalan, Pao? Parton.
Katong Katong palit.
Pao.
Katong nangwap. Mitas pa.
Ah, katong nangwag mitas.
Oh.
Katong gipalit atong nangwag mitas. <laughs> Unsay ngalan di ato nga bata, Pao?
Katong dito oh.
Ha?
Katong dito oh.
Dito, ilang balay.
Oh.
Nakatuod ka sa ilang balay ato.
Oh.
Unsa man day ngalan ato?
Ay katong sila sila.
Sila sila.
Oh.
Di man sila sila ni ngalan ato oy. Mo to nangwag mitas day, Pao.
Oh.
Kato imong gilakag og bato. Pao.
Oh.
Amo na itong bata nang wag mitas di ay. Ah, susunod po, dili labayon og bato pa ha. Imo lang ihagbong atong mitas kay mas ligid. Pawa.
Ang tao man.
Ha?
Ang tao.
Mo gani dili mo labayon og bato kay mas mahagbong sa mitas.
Oh.
Ha?
Oh.
Sagda na nimo nang wa og mitas.
Oh.
Ah, sige pao. Asa man na imong money de po, wa may money lagi ni pao.
Kay ko ba?
Ha?
Kay ko na.
Ang mangayo ra ka.
Oh.
Di ka mo palit.
Oh.
Wa kay money di ay.
Oh.
O, nang wala ka kaon, wala pa.
Tagkaon na.
Namaw na ka?
Oh.
Unsa may imong sudan?
Anang kape.
Kape mo sudan? Oh, grabe gini ba tayo kape ang sudan lagi. Oh.
Be.
Lami lagi sudan ba tayo kape? Lami sudan pa kape.
Walang ko gunting.
Ha?
Walang ko.
Oh, ayaw na na og abrihi po. Ayaw na na og abrihi ana pao. Na, maksingo ko man ang ulo nimo karon pao.
Kabalo.
Ah. Kana. Kana may nanguha og mitas. Ah, kabalo lagi ni man ni bata lagi kabalo mo timani nga mo'y nanguha og mitas. Ikaw na wa ka nanguha og mitas.
Oh.
Wala.
Oh.
Basin na ikaw ang nanguha og mitas. Pa dili manguha og mitas pa kay basig mahulog sa mitas pa wa.
Oh.
O mahulog niya ka sa mitas pa o na napiang si upaw. Pagpangatag na na imong ikaon paw. Dili man ka kabalo mo gunting lagi ana paw.
Kabalo man.
Be, balo man be.
Oh.
Awa man na abre paw. Wala man na abre imong gibrihan ana paw. O, iuli din akong gunting po kay mawala paw. Pabag-uro ba na nga gunting paw? Yung katong isa imong giwala.
Wala na.
Be. Be kuno be. Asa man na na paw? Miambi na na pa ang gunting paw. Pambi na ng gunting ana paw.
Kabalo lagi ning bata lagi mo gunting lagi. Di ra ba naabre?
Oh.
Naabre na paw.
Oh.
Naabre na lagi. Asa naman ka, paw? Paw. Pabantay ang atong mitas, paw.